Hello guys, welcome back po sa ating channel Coins T V. At for today's video nga po, itutuloy po natin ang ating coin hunting series. At sa nakaraang video nga natin ay bokya tayo. Wala tayong nakuha na semi hard to find or error coin. At may tatlong balot pa po tayo na ten piso na B S P. Sana dito ay makakuha tayo ng semi hard to find or hard to find kung suswertehin. Okay, bago po natin simulan, marami pong salamat po sa aking pong mga subscriber na walang sawa at patuloy na sumusuporta sa aking channel. Marami pang salamat sa inyong lahat. At sa mga bagong subscriber po natin, welcome po sa Coins T V. At kung bago ka pa nga lang po at naligaw ka dito sa ating channel at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button. At paki-like and share po ng ating video para po maging ang mga kakilala nyo at kaibigan nyo ay magkaroon ng idea sa ating mga barya. At yung bell button po guys, huwag nyong kakalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update na rin. Okay guys, umpisahan na natin. Isang balot lang po ulit, tatlong batch. Okay, sana makadali tayo ng semi hard to find or hard to find dito sa ating coin hunting for today. Okay, first coin natin, year two thousand one, common. Next coin, year two thousand six, common. Next coin natin, year two thousand eight. Nakakuha na nga tayo nito guys. Diyan ka lang sa tabi. Ikikip ko yun guys. Basta two thousand eight, kinikip ko. Okay, next coin, two thousand eleven. Next coin, two thousand six, common. At next coin natin, two thousand ten. Silipin ko lang to guys. Tingnan natin kung ano to. Wala, corrosion lang. Year two thousand ten. Common. Okay, next coin natin, year two thousand twelve. Common. Next coin, twenty seventeen.
Common. Next coin, two thousand six. Common. At ang ating last coin sa ating first batch, two thousand three. Okay, wala pa rin tayong na-hunt guys. Sana makadali tayo dito. Nung nakaraan nga ay bokya tayo. At shoutout sa mga idol nating coin hunters dyan. Coin hunters and coin collector. At shoutout din kay J P Chan ng Tarlac City. Shoutout sa iyo, sir. Salamat sa suporta. Okay, next coin, two thousand two. Common. Next coin, two thousand six. Napaka-common. At another two thousand six. Uh, two thousand four na napakaganda ng condition guys, oh. Okay, two thousand four. Napakaganda ng condition niya guys. At ikikip natin to. At ito na rin yung i-update natin mamaya guys pagtapos ng ating coin hunting. Ang ganda ng condition niya eh. Halos A U siya. Okay, next coin natin, year two thousand five. Common. Next coin, two thousand eleven. Common. Next coin, year two thousand two. Common lang din. At ang ating last coin sa ating second batch, two thousand five. Common. Okay, proceed tayo sa ating last batch. At mukhang bokya pa rin tayo ngayon guys. Wala pa tayong nakukuhang semi-hard to find or hard to find kung suswertehin. Ang ating first coin sa ating last batch, year two thousand four. Lalaglag pa yung ating mga coins. Okay, next coin natin, year two thousand five. Common. Next coin, year two thousand three. Common. Next coin, year twenty fifteen. Common lang din. Next coin natin, two thousand eleven. Common. Next coin is two thousand two. Common. Next coin, two thousand ten. Na common lang din.
Next coin, year two thousand six. Sobrang common talaga ng two thousand six. Next coin natin, two thousand one. Okay, finally ang ating last coin sa ating coin hunting for today, year two thousand two. Okay, wala pa rin tayong nakuha guys, bokya pa rin. Kakuha tayo ng common pero ang ganda ng kondisyon guys, oh. Napakaganda ng kanyang kondisyon kung nakikita nyo sa personal. Halos A U condition to. two thousand four at two thousand eight ating nahunt ngayon. So, i-update po natin itong year two thousand four. Uh, alamin po natin ang kanyang price appraisal at, at ang kanyang kasalukuyang percentage dito sa Numista. Okay. Napakaganda talaga guys, oh. Mukhang mapapalitan natin yung ating nasa coin capsule. Dahil hindi po ganito kaganda yung nandoon sa ating coin capsule. Okay, namatay pa. Ito po tayo sa N dot Numista. At tuloy na nga po tayo dito sa ating i-update na two thousand four. Okay, ayan po. Ang year two thousand four sa kanyang price appraisal po sa very fine at extra fine ay same lang po ang kanilang value, thirty-four pesos. At sa A U condition ay forty-four pesos. At sa kanyang uncirculated ay eighty-five pesos. So hindi na masama guys. At etong ating hawak ay almost A U pa to. A U condition. Napakaganda pa niya oh. Kaya forty-four pesos kung atin tong pepresyuhan. Itong nahunt natin na two thousand four. May isang variant lang po ang two thousand four. Okay, that's it from now guys. Uh, marami pong salamat sa mga ating viewers at ang ating mga taga-subaybay. At marami pong salamat sa walang sawa pong inyong pagsuporta sa ating channel. At mag-ingat po tayong palagi. At keep safe po always. And God bless.